Okay, so wala nang ilaw, pundido. Ayan. Walang ilaw na. Hindi kagaya dito. Ayan. So, palitan ko yan ng ilaw. Wala na, pundido na siya. Wala akong palitan ko siya. Okay, so yun ang nangyari. Kapag yung part na to, mayroon akong dinadaanan na madilim, talagang delikado siya. Kasi hindi siya nakikita. Malapitan na lang na siya kung makita. Okay, so pag high naman, mayroon pa siya. Pero pag ganyan na nakalow, wala. Wala na siyang ilaw. So papalitan ko na siya ng bago. Ayan, so importante talaga sa headlight, lagi kang mayroong reserve. Kasi pagka ganyan na malayo, mahirapan ka sa kalsada. Mahuli ka pa pagka nagkakita ka sa kalsada na defective yung device mo. So papalitan ko na siya ng bago. Magpapalit na ako ng headlight. Ayan, babaklasin ko na siya. Okay, so paano magtanggal? Ito yon. Meron siyang clip dito. Ayan, nakaipit dito ito. Ayan. So, bubuklatin lang to. Ayan na yun siya. Kita na yung ilaw. Okay, so tanggalin natin. Okay, so nakita ko dito, putol to. Yung dito sa taas may putol. Ayan, yan. Kaya pag ginagalaw, umiilaw. Pero pag hindi ginagalaw, hindi siya umiilaw kasi hindi siya nagko-contact. So, pinalitan ko na siya ng bago. Okay, so ito yung bago. Ang pangalan niya, ang brand niya ay Lucas. Yan, so yan. Pareho din siyang 60, 55 watts, 12 volts. Yan, 12 volts, 55, 60 to 55 watts. Yan siya. So magkapareho lang sila. Pareho din halogen. So ito yung gagamitin kong pamalit dito. Okay, yan. So ito yung kanyang posisyon. Yan. Ilalak natin sa kabila. Yan. Okay. Ito na yung kanyang takip. Okay, so ito yung kanyang takip. Ayan. Ito naman yung kanyang socket. Ayan. So ito yung kanyang socket. Okay, so nakataas. Ayan din siya. Yun. Yan. So nakabit na siya. Ayan. So ito na yung kanyang bagong headlight. Ganun lang siya kabilis magkabit. So ganun ang proseso. Kailangan magpalit ka ng headlight kasi kung hindi, pag nahuli ka, mas malaki pang problema. Ikalawa, yung safety sa daanan ng kalsada, hindi mo rin masasabi dahil pagkagabi, hindi mo nakikita. Yung lalo na pag umuulan, yung mga nasa right side. So dapat talaga maliwanag, may ilaw ka talaga siya. Magka ganyan, dapat maliwanag ang ilaw mo. So, titesting ko na siya.
Okay, so ayan, mayroon na siyang ilaw. Yung kanyang kanan, ay kaliwa. Ito na yun, ano, may ilaw na siya. Ayan. So, mayroon na siyang headlight dalawa. Okay, so yun lang, ganun lang guys. Paki-like lang at paki-subscribe para lumago po yung channel. Maraming salamat sa inyo pagsubaybay. God bless.